Hi guys! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan. For today's video guys, eto na nga. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload at hindi nakagawa ng videos dahil nga sa mga uh, naging uh, problema natin sa ating uh, tawag niyan, sa ating Uh, cellphone dahil nga uh, na-block tayo ng email natin dahil sa papalit-palit natin ng email. So ayun, um, after nun, pinareformat ko tong cellphone na to para uh, uh, nagbabaka sakaling maibalik ko yung aking uh, old na uh, email. And then, uh, sa kasamaang palad guys, hindi agad siya nakabalik yung aking account. So, umabot siya ng mga five days. Kaya, ayun. Uh, actually, nakabalik na tayo uh, three days ago or four days ago. Pero, yun na nga. Medyo uh, nawalan tayo ng ganang mag-vlog and gumawa ng video. So, ngayon, uh, i-consider ko na yung sarili ko na magbalik vlog na tayo. And, masayang masaya rin ako guys dahil Uh, finally and finally nabalik ko na at nakuha ko na ulit yung aking dating Facebook na sumasahod na ako. So ayun, uh, active na ulit yung aking Facebook and ako na mismo ang nagmamay-ari ulit dahil nga hiningian ako ng identity uh, ng Facebook, which is ang aking mga uh, documents like passport and Uh, I D ko dito na ginagamit dito sa saang bansa ako naka-stay. And uh, para akong criminal nun guys nung mga panahon na yun kasi may mga paganyan pa left side and pa right side na mga kadramahan sa buhay. So anyway guys, ano tayo, uh, mag ano tayo, mag normal ano na tayo guys. So hopefully matuloy-tuloy na natin tong ating pagbablog ulit dahil nga uh, kailangan natin mag-upload na mag-upload para sa uh, ating YouTube and ating Facebook. So actually guys, nandito na rin ako pala sa uh, sa train station and ayan, uh, dito na lang ako nag uh, video kasi nga nung nasa paglabas ko ng bahay hanggang makapasok ako dito sa mismong train station na to, napaka sobrang init. And alam niyo ba yung forty degree? forty degree ang kainit ng Dubai. So ayun, may mas malala pa dito guys soon, if ever siguro, eh, hindi ko lang rin alam. So ayun na nga, uh, Uh, hindi tayo nakapag-ano kasi nga baka ma-overheat na naman yung ating cellphone and manginit siya. So kaya dito na lang tayo nag-start mag-vlog. So mamaya guys, pagsakay natin ng uh, makapasok tayo ng train, i-try kong makakuha ng video clip para makita nyo ang mga tao mismo sa loob ng train station. So ayun. Uh, madami tayong ganap guys. Madami, actually madami akong ganap guys na hindi ko na videohan, hindi ko na hindi hindi ko nagawang content dahil nga sa mga panahon na parang uh, nawalan ako ng gana. Pero ayun nga, sayang din and uh, nabawi na natin yung uh, Facebook natin. So hopefully maganahan tayo ulit at bumalik yung ating sigla sa paggawa ng ating mga video para naman kahit papaano meron tayong update sa inyo at meron kayong makita na update galing sa akin guys. And maraming nagsasabi na uh, kaya daw hindi na ako nag-vlog uh, or nagbi-video dahil nga wala rin namang nanonood or wala namang mga nagla-like. Guys, hindi ko kailangan yung mga ganun guys na may maraming mag-like, maraming maraming mag uh, mag-view sa mga ano ko sa sa aking mga sa aking mga videos. So ang akin lang guys, at least kahit mga lima, sampung nag-likes and one hundred more than uh, views, okay na sa akin yun. At least may nakakilala sa akin at may nanonood sa akin. Sapat na yun sa akin. At least kahit papaano, habang tumatagal, mamomonetize rin naman tayo and soon may magagawa rin naman tayong tama at meron naman tayong magagawang uh, uh, maganda na i-content natin. Hindi naman sa sinasabi kong masasama ang ginagawa kong video, pero
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى E End سيصل إلى الرصيف رقم واحد.
Your attention, please. The train to E End will arrive at platform one.
pero soon, ayan, mag-ano tayo. So guys, nandito na yung train guys. So mamaya ulit guys, ipapakita ko sa inyo ang mga tao sa loob mismo ng train station if makakuha tayo ng video clip. So mamaya ulit guys! Yan yung mga tao dito guys. Hindi masyadong puno, hindi masyadong matao. Kaya hindi na lang tayo magsasalita para hindi tayo nila ma mahalata.
المحطة القادمة هي القصيص. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Al Qusais. Doors will open on right-hand side.
So ayan, nakalabas na kami guys. At pababa na kami ng Metro Train Station. And mag-aabang na kami ng bus. Bus naman yung sasakyan namin for after this.
E End will depart from platform one.
So ayan, kami-kami yung mga uh, natatanging bumaba galing sa mismong train. Yan, doon din yung kabilang daanan. So ayan, balik muna tayo sa taas kasi nga Friday pala ngayon. And mostly kasi pag Friday, medyo nalilate or matagal dumating yung mga bus na uh, papunta dito or papunta doon sa aming work. Dahil nga, uh, dahil Friday ngayon and maraming sisimba at maraming nagmamas, uh, nagmamas. I mean, maraming nagsisimba ngayon dahil nga uh, Friday and Muslim uh, church time ngayon. So, ayun. Dito muna tayo habang naghihintay tayo sa uh, bus na paparating. Siguro mga ten or fifteen minutes pa bago dumating yung mga bus na uh, hihintayin at sasakyan ko going to my workplace. So, hopefully hindi ko makasakay yung mga uh, ka-workmate ko kasi alam nyo ba guys, pag na, nakakasakay ko yung mga ka-workmate ko, uh, napapa-taxi tayo uh, papunta doon sa workplace ko dahil nga uh, ayoko silang makasabay. Ayoko silang makasabay sa uh, sa bus or sa paglalakad dahil ang ingay nila, ang ingay talaga nilang maglakad at mag uh, uh, papuntang work. So ayun, uh, kaya napapataxi ako pag uh, before sa last uh, bus stop na sasakyan namin, doon ako bumababa para mag-taxi. And ayun, uh, medyo hindi tayo nakakatipid pag uh, sila yung nakakasabayan namin. And hindi lang naman ako ang may ayaw na makasabay yung uh, mga kasama ko dahil nga maingay sila. Isa ko rin kasama sa work, uh, ayaw din makasama or makasabay yung mga kasama namin sa work na kasabay namin umuwi at kasabay namin papunta dito sa work din namin. So, ayun lang guys. So, uh, hintay-hintay lang tayo sa bus na paparating. And ayan, nandito tayo sa hallway ng train station. Ayan, nakikita nyo, hallway ng train station. So, maraming nakaupo dito sa side by side. Ayan, mapapansin nyo, yan mga tao niyan. Hanggang sa dulo.
Ayan, may mga naka-upo, mga nakatambay dahil nakiki-wifi. And ako minsan nakiki-wifi ako dito. And minsan meron naman tayong uh, balance para sa ating uh, cellphone data. So, ayun lang guys. So, mamaya ulit guys, uh, pag uh, nakasakay na tayo ng bus or makababa na tayo ng bus, i-update ko pa rin kayo sa ating uh, journey for today's video. Okay, so mamaya ulit guys. I love you all. So ayun guys, dito na tayo sa loob mismo ng bus. Nakaupo na tayo.
Ona
Ayan.
na three thousand
Uh, medyo maikli lang yung gagawin natin video clips, and as you can see, kung sino yung nasa likod ko, yummy yummy siya.
three thousand five Ole
So ayun. Ay, nakakahingal. Medyo late na rin naman tayo. Araw-araw naman, wala namang pinagbago sa pagiging late natin.
Next stop is Bengal Road two.
And nasa part ako na masaya ako for uh, thirty percent dahil na may na-achieve ako ngayong araw na to. Nung magising ako, meron akong na-achieve na uh, isang bagay na kailangan-kailangan ko. So, ayun. And mas magiging happy pa ako pag uh, naibigay na sa akin ng uh, accountant ng amo ko yung hinihingi kong papel. And then, uh, most especially pag na-approve na ng kaibigan ko yung aking uh, papel na uh, inaasikaso uh, ngayong araw na to or sa darating na araw. And hopefully, mapaaga, mapaaga para kahit paano maging kalmado na yung aking utak at kalmado na yung aking pangangatawan and uh, makapag uh,
قرية الرشيدية. Next stop is
makapag uh, makapagpasyal na ako sa aking mga kaibigan ulit. So ayun guys. Actually guys, yung ano na to, yung bus na to, up and down to. So nandito tayo sa lower uh, lower chair and hindi tayo umakyat. Hindi na tayo umakyat dun sa taas guys kasi may vacant naman dito sa baba. Kung walang vacant dito sa baba, sa taas tayo. Pero kung walang vacant sa taas, tapos wala rin vacant dito na upuan sa baba, tayo na lang tayo. Yun lang ang pinaka possible na mangyayari sa buhay natin pag sumasakay tayo ng bus. So, ayun lang guys. So, mamaya ulit guys, i-update Kayo pag nakababa na tayo ng uh, bus para kahit paano meron tayong ma-upload and ma-update para sa inyo lahat. So, kami ulit guys. So ayan guys, nakababa na tayo sa bus. Ayan yung bus na sinakyan natin. Ah. Yan yung sak ay bus na sinakyan ko guys. Ayan. So nakababa na tayo and maglalakad tayo. Napakasobrang init! Napakasobrang init guys! Ayan, so alam niyo na kung gaano kainit dito sa Dubai. Ah, hindi ko nga lang alam kung ilang degree ngayon. Pero nakita ko kanina forty degree yata. Ang kainit ng Dubai! So ayun, maglakad tayo. And hopefully, tapos na yung uh, church time nila. Para kahit papaano wala tayong makasalubong na mga uh, tao. Tao? Tao nga. <laughs> Natural tao. Kasi church time ngayon ng mga Muslim. So, hindi ko lang alam kung tapos na ba or hindi. Pero, parang may nakakasalubong na ako or makakasalubong na ako ng mga tao na galing nagsimba or nagsamba. So, ayan guys, ah, parang ang ganda ng camera ko. Ang ganda, ang linaw niya. Ang linaw niya pero magalaw lang yung kamay ko. So ayan guys, and i-achieve na natin tong mag-vlog na mag-vlog and mag uh, mag-video na mag-video para kahit paano meron tayong video na ma-upload. Ayun. Whew. So ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayan. Friday today, sana meron tayong oh. Friday ngayon, so sana marami tayong uh, marami tayong gawa and meron din tayong tips na makuha or matanggap today para kahit papaano uh, may extra money tayo for today's video dahil wala tayong pera guys. Bete na lang yung pera ko. Wala pa kaming sahod. Ganon. So hinihingal ako. So sana, I wish ko lang. Ganon. Ayan. So mamaya ulit guys kasi hininga, hinihingal na naman tayo. So pag nakatawid tayo, saka tayo bumalik sa paggawa ng video. So for tonight, for today's, for this morning, for this afternoon, Mag-end muna tayo and babalik ako guys para magtapos ng ating uh, video mamaya. So mamaya ulit guys ha, huwag kayong aalis and sana panoorin ninyo to at tapusin nyo ang video na ito. So mamaya ulit guys. So ayun guys, nakatawid na tayo and tapos na pala yung uh, church time nila, tapos na yung samba nila. So ayan, uh, eto nakabako dito guys. Hindi ko lang rin alam kung anong ginagawa dito or kung anong gagawin dyan. Pero nasilip ko, napakalalim ng hukay. Napakalalim ng hukay. And hindi namin alam kung ano yung gagawin dyan. And hopefully gumawa sila dito ng flyover para kahit papaano naman meron kaming flyover na madadaanan bukod sa uh, signal light. Kasi para mas safe kami, uh, may flyover talaga dapat sana dito banda. So ayun guys, uh, malapit na tayo sa salon and uh, doon tayo magtatapos mismo sa loob ng salon ng ating video para kahit papaano meron kayong update or nakikita na kaganapan doon mismo sa loob ng salon namin guys. So ayun, ah, uh, pagdating ulit sa salon guys, mamaya ulit. Pagpasensyahan nyo na, wala tayong magandang content na ipapakita sa inyo, pero thank you so much pa rin sa mga nanonood and sa mga nag-update ng aking mga videos na ginagawa. So see you on Inside Salon!
So yun na guys, nandito na tayo sa salon and nakapagpatuyo na tayo ng hair. And tapos na rin ako mag, uh, mag-breakfast, kumain ng pandesal at nagkape. So ayun, and nakapagpa-fresh na rin ako actually. And hindi ko na na na-videohan yung aking paglinis ng mukha and paglagay ng aking cream. So that's it, and mag-end na tayo sa ating uh, mini vlog. Mini vlog. So thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. I love you all. Bye. Mm.